Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop, got your feet both locked. You get to fly with me.
May itatanong pala ko kay ano, sis Sheryl. About parenting.
Na?
Parenting.
Hmm.
Ilang taon ka nung una mong baby?
Tingin yan eh. 19.
Ano, ano yung pinakamahirap na as a ano, first baby?
Magti-20. Ang hirap.
Yung pinakaano mo, mahirap being first baby.
Sa gabi ako, yung puyat.
Ang kuya talaga no, kasi
Kahit pasabihin breastfeed ako, hindi eh. Lalo't first baby, parang ang ligalig talaga. <laughs> As in, ligalig. So, kahit pasabihin breastfeed,
may kaano ka noon, kaabay.
wala, yung asawa ko. Oo. Oo.
Double, double down.
Kahit pasabihin breastfeed ako, talagang ako nahirapan sa pag ano ng sa gabi.
Mm.
Kahit naman ngayon. <laughs> Pero iba ngayon.
Pero iba, iba kayo dati kasi
Kasi nasanay ka na na pag may baby ka na gano'n. Ay, no, first baby. Hala, sige, masarap na sarap ka pang matulog, pero kailangan mong gumising kasi iiyak.
mm. Kasi bata ka pa noon, di ba?
Iiyak, tas naiyak din ako, ah. Grabe.
Bata ka pa noon.
<laughs> 19 lang ako. Pag iyak ng bata, iiyak din ako yung gusto mo pang matulog kasi siyempre sanay ka sa dire-diretsong tulog tapos biglang gano'n. Ay, nako.
Ano yung masarap sa pakiramdam being a mother?
Siyempre, pag yung nadede, tas nakatingin sa'yo yung baby mo, na parang kinakausap ka, na masaya.
Mm. Mm.
<laughs> Yun ako.
Ang ganda, no?
Yun lagi nakagandahan ng breastfeed na pag dumedede siya nakatingin sa'yo na kausapin mo.
Nakakita breastfeed.
Yung iba sabi, huwag mo kausapin kasi ikaw lang ang kilala niyan. Hindi ako naniwala doon.
Mm.
<laughs> Siyempre, pag dumedede yung bata at nakatingin sa'yo, kausapin mo.
Mm.
Wala naman iba yung kumausap. <laughs>
Communication yan eh. Anong ma-advise mo sa mga mama para sa mga mother dyan?
Mahabang pasensya. At talagang yun ang kailangan. <laughs> Pag ako ngayon sa totoo lang, nauubos yung pasensya ko, lalo kay Gab, na, nang Diyos ko lahat kakakalin.
Mm.
Bumalik ka sa crib, doon ka.
Siguro pag magkaedad na tayo ba?
<laughs> Oo!
Dati okay lang, malakas pa.
Pero nung una, ayos lang ako. Kasi, siyempre, masaya din naman kasi Kahit pa paano may sinasaway ka, pero nakakapanibago.
Mm.
Ngayon, parang panganay ulit kasi ilang taon na ba naman yung excuse me.
Mm.
Ilang taon na yung sinundan ng ligabgab.
Mm.
10 years old na.
Ilang taon na ba yun? Ah.
Kaya parang panganay na ulit na.
Mm.
Naninibago na ulit ako.
Mm.
Mm. Talagang haba na pasensya lang. At masaya naman.
Mm. Mm.
Masarap sa pakiramdam na may baby.
Mm. Being a wife, ano yung pinakamahirap sa pagiging asawa ng
Yung pinakamahirap, ano ko naman <laughs> pinakamahirap? Kasi, parang, ay hindi naman, awa naman ng Diyos.
Hindi naman nangbubugbog.
Wala bang bugbog-bugbog.
Yung ano,
Yun nga lang.
tumutulong naman sa bahay.
Masipag naman siya. Kasi, yun nga sabi ko, malayo kami sa pamilya namin parehas.
Ah, hindi niyo nakasama pamilya.
Hindi, hindi.
Ah, kayo talaga.
Kaya kaming dalawang mag-asawa lang.
Hmm. Maganda.
Pero, walang biyanan na pakikisamahan, walang biyanan kang makakasama ng loob.
Nasanay na pala. Mm.
Kaya, kaming dalawa. Kami lang dalawa, oh. Pag hindi ka kumilos, walang ibang gagawa niya kundi ikaw. Kumilos ka. <laughs> Magluto ka.
Hmm.
Ang mahirap lang talaga sa pagiging ina.
Mm.
Ito yung may maliit kang anak, tapos yung asawa mo pagod sa trabaho, puyat, dahil siyempre, may panggabi.
Mm.
Tapos kailangan mo magluto, tapos yung anak mo sobrang ligalig.
Mm.
Agoy, Diyos ko.
<chuckles>
Naisip mo na lang, oh, mamaya na nga lang magluto. Pero pag gumising na asawa mo, siyempre kakaawa.
Mm.
Puyat na, wala pang pagkain.
Mm.
Ang hirap. Yeah.
Kailangan mo talaga. Ano yung pagiging asawa, ano yung pinakamasarap na buhay?
Masarap. Masarap yung nilalambing ka.
Hmm, kailangan yun niya.
<laughs> Yung nilalambing ka, yun ang masarap.
Mm. Kasi minsan hindi na wala silang time, 'di ba?
Pero hindi natin din maiwasan na hindi kayo mag-away, hindi kayo magkasagutan.
Bihira lang. Mm.
Pero wala namang sakitang nangyayari, wala namang bugbugan.
Mm.
<laughs>
Mm. Ano yung advice mo sa mga couple?
Opo, wala. Kasi hindi ko rin masabi kasi hindi rin naman kami nagtagal eh.
Ah.
Hindi kami nagtagal ng asawa ko kasi yun nga lang, sa hirap ng buhay.
Mm.
Maraming bayarin, kaya naisipang mag-abroad. Kaya hanggat kaya, magtiyaga.
Mag hangga't kaya siguro mag-stay 'no, doon sa yung magkasama kayo ba.
Mahalin. Sa asawa.
Kasi hindi lahat ng LDR.
Sabi ko nga, kung siguro kung hindi ako nag-abroad, okay pa kami ng asawa ko.
Kayo pa din.
Ayun nga lang, nag-abroad ako. Siyempre, malayo. Naghanap, eh, no time na yun, bata pa din ako na parang hindi ko paabot ng unawa na, kasi malayo lang ako.
Mm.
Kaya gano'n, naghanap.
Ilang taon ka nag-abroad?
27 ata ako, 28. Kaya hindi ko masyadong na, kailangan naghanap lang to kasi malayo ako. Hindi ko naabot ng intindi.
Mm.
Kaya ayun, hanggang sa umuwi ako. Wala. Kaya nanindigan na din ako, ayoko na. <laughs>
Advice mo sa mga lalaki may asawa?
Mm. At sa mga lalaking may asawa, maging tapat naman kayo. <laughs>
<laughs> Huwag kayong makinig sa amin.
Tawa man ako. <laughs> Mm.
Mga lalaki dyan. <laughs> Marites kayo.
<laughs> Hindi nga, maging tapat naman kasi mahirap din naman ang isang misis na tulad ko pag nasa bahay lang.
Mm. Ay, pero wag ano.
Sa totoo lang, inip na inip na ako.
Hmm. Pero may mga ano naman kayo doon. Mga kuryente, gano'n.
Mm.
Anong klaseng inip?
Hindi ba yung gusto mong kasi pag kulang financial, pag financial, ang daming bayarin, ang
Gusto mo may pera, may own.
Pag kailangan dumating sa pag alam mong may medical next month, jogging ka na ngayon.
daming kailangan ng ganito, bakit ganito, ganyan, yun. Kaya gusto ko din magtrabaho. Gusto ko din may sariling pera.
Mm.
Mahirap yung isa lang kasi, umaasa. Kaya yan, hanggang sa naisipan ko, pumayag naman.
Dalawang
Pumayag na mag-abroad ako.
Tsaka siguro, wag magiging unfair kung ayaw na. Sabihin nyo, para makamove on kayo both.
Mm. Mm.
Hindi yung tinatago.
Walang message.
Hindi yung lalaki na nga nagloko.
Hindi tayo, walang message.
Malalaman mo na lang.
Hindi lang, yung lalaki na nga nagloko, tapos siya pa yung ganto ganyan na
Tapos sabi, di ba 24 lang, 24 days, at 23 days, malalaman na yung result.
maraming sinasabi, na kesyo ganto kaya ka siguro umayaw kasi meron kang lalaki, meron kang ganto ganyan.
Oo. 24 hours. Sabi, within 23 days na wala pang email daw, pwede na daw uminom.
Walang ganon. Kaya umayaw, oo, kaya umayaw sa inyo. Kaya umayaw sa inyo, may kasalanan din kayo na hindi nyo maamin din sa sarili nyo.
Kasi 23 days talaga.
Hindi maamin sa sarili. Nagkamali din sila.
Sabi ko,
Siya pa yung mataas ang pride.
inom na tayo ngayon.
Ano pang dahilan para maging magkaayos. Kaya lang, sabi nga, nakakaawa mga bata.
Ilan na kada semana?
Oo, nakakaawa.
Medical.
Sabi ko naman, dadating din ang panahon, naiintindihan nila.
Yung 14? Oo.
Sabi ko sa kanila.
Bago lang. Bago lang.
Sabi ko sa mga bata,
Eh, Sir Tony, pag ikaw nga, nagpasa.
darating ang panahon, maintindihan nyo rin kung bakit.
Sabi ng doktor.
O ngayon,
Bakit? Dito ka agad?
hindi lang makausap ng mga anak ko yung tatay nila. Parang, kaya pala si mama kasi ganito, ganyan, ganyan, ganyan na.
Kaya nga yung dugo, 4 hours yun, pagbaba na. Sarili mo nila. Paglagpas ng 24 hours.
Sabi nga nung anak ko panganay, okay lang walang papa, basta may mama.
May pag-message sa'yo.
<laughs> Oo.
<laughs>
Kahit na walang papa, basta may mama. Kasi nga, hindi pa sila pinapansin.
Ang ano lang yun, parang oras ng bulan sa
Mahirap na masarap maging nanay.
oo, tapos uwi na sa pinaulit ulit sa bagsak talaga siya.
Mahirap kasi maliliit pa.
Mm.
Tapos maya maya, tumawag na lang siya na ano siya sa, ano,
Yung maganda pag yung marunong na sila.
Mm.
nakitawag siya dun sa doktor na mauna na kasi, ano, pa sa ano.
Excuse me. Natingan ako. <laughs>
Naiinitan.
Kaya kasi nung ambulance, dinala sa talagang, di ba sa medikalan, wala namang, ano, hindi naman talaga. Dinala talaga siya dun sa hospital ng Hamad yun, Hamad sa, ano, putik, dinala siya doon.
Sabi nga nila, mahirap lang daw pag maliliit pa ang mga anak.
Tapos, yun, hindi na
Lalo na pag magkasakit.
Lalo na pag sunod-sunod ang mga
pinabisitahan.
Lalo na pag masakit.
anak.
TV na pala ang sakit.
Mm.
Ha? Yung hirap siguro sa Pilipinas?
Pero pag malalaki na, ewan ko lang din, hindi ko pa maranasan.
Kasi talaga yun, pero nung last year, nakapag naman siya.
Maranasan ko rin malapit na kasi hindi ko rin masabi kasi hindi naman sa akin lumaki mga anak ko.
Kaya, saka kasi si Manigrillo din.
<laughs>
Sobrang lakas. Tapos iinom.
Sabay. Ba, ko na ba? Ay, wala.
Ay, di ba, ano, sinik ng mga doktor kung sino yung mga kasama niya sa bahay.
Masabi ko lang din na siguro masarap.
Lahat ng mga kasama niya sa bahay, pinapapunta ng clinic, pinatake ng 3 months na gamot.
Kasi ilan ba kami magkakapatid? 9 kami.
Kasi,
Grabe no, ang hirap ng buhay namin. Kulang. Pero ngayon, yun nga lang, tatay ko maagang nawala.
kami kasi, di ba, TV, makakaawa yan.
Ilang years yung tatay mo, sis?
Oo.
Ilang taon ka na?
6, nasa Qatar na ako noon.
Tapos, kailangan ang mga gamit niya,
Ah, kailan lang, mga 5 years pa lang nawawala.
Ah.
oo, sa kanya lang, tapos pinakuluan ng tubig.
Oh, yun nga lang, maagang nawala. Di, hindi niya nalalasap ngayon ang sarap ng buhay niya.
Siya hindi pa uwi, kasi
<laughs> Pero si nanay ko, ang nanay ko, pabingo-bingo.
Ah.
6 months.
<laughs> Yun nga lang, alaga ng
<laughs>
After 6 months, hindi na.
apo. Pero ang apo naman, malalaki na din naman.
Ha?
Pabingo-bingo lang, pag gusto ano.
Ay, hindi naman siya. Ano, ba, ano siya, ng cancer, isang buwan.
Ayun, tanda nanay ko, 50 plus na. Oh, di ba maisipan na?
Yung isang buwan, grabe yung gamot nun.
<laughs>
Within isang buwan. Tapos after isang buwan, maintain na yun. Meron siyang maintain na everyday. Kailangan pag mag-take siya ng gamot, baka nakabidyo yan. Kasi titingnan talaga sa doktor kasi once na may
Yung buhay niyo dun, sis, masarap.
Naku,
ano kang gamot na hindi mo matake
Yung 9 kayo.
no.
isang araw, balik ka sa uno.
Masaya kasi may time na kami na sama-sama kami na, sige, tawanan lang.
TV sa buto nga.
Mm.
Pero meron time na, ang hirap, lalo na pagdating sa isasaing, Diyos ko.
Palay kayo, no?
Mm.
Sakit sa baga, pero sabi naman
Tapos pag lalasing tatay namin noon, ay grabe.
kasi yung isa may scar naman nakita yung ginagawa nila.
Grabe din dinanas ng mga kuya ko sa tatay namin.
Ako na magkasakit. Uy! Nay!
Kasi tatay ko magiinom din eh.
6 hours.
Ako hindi ako nakatapos ng pag-aaral.
Mm.
Pag winter yung TV.
Second year lang ako.
Mm.
Naman na eh. <laughs>
Ganon din ako, sis, kung hindi ako nag-working.
Mm.
Hindi na kasi ako kaya ng parents ko.
Mm. Bunso ka ba?
Panganay.
Yung panganay din.
Mm. Nag-ano, working ako.
Second year lang ako. Second year high school.
Kumain ng kanin, kumain ka na pa ng kanin.
Third year ako nag-work.
Tinamad na ako eh.
Pero hindi na kaya ng magulang ko.
<laughs> Layo ng paaral mo.
Tsaka ang layo, sis. Mm. Dito siguro sa gasoline station, sobra pa.
Mm. Agoy! <laughs>
Maglakad-lakad.
High school yun.
Nga, malalaki pa yung mga libro.
Mm.
Pero hindi, ang layo talaga ng pag-school, sis.
Mm.
Sobrang layo.
Kami malayo din nilalakad umaga tanghali, uuwi.
Mm.
Tanghali, kakain, uuwi, kakain.
Alas 5 kami gigising, no?
Tapos minsan uuwi pa, wala pa pagkain. Agoy, pasok na lang.
Pasok lang.
Hirap, hirap buhay.